What's up at welcome sa Poch O' Clock. Ito ang kauna-unahang episode ng RESBAK, ang bakbakan ng mga relo. Sa serye na ito, ako ay susuri ng relo ng dalawang personalidad, ipagkukumpara ko ang mga ito, magbibigay sa inyo ng alternative kung gusto nyong gayahin ang forma nila, at pipili ako ng panalo. Sa video na to, itatampok ko ang isa sa mga relo ni current President Bongbong Marcos at former President Rodrigo Duterte. Pero bago po tayo na magsimula, napansin ko ninety-three percent ng mga nanonood ng video ko hindi subscribe. Kaya subscribe na po kayo, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Tara na! Okay, so dito sa relo ni President Bongbong Marcos, ang kailangan nating i-account for dyan, una yung, yung dial niya, no? Tingnan natin. Puti yung dial niya. Mapapansin nyo rin yung handset niya, pati yung numerals niya, parang, parang malaki po yung pagkakaprint, no? Ibig sabihin po, madali yan basahin. Uh, bukod po dyan yung strap niya, which is uh, color black, no? And I think yung taste din ni, ni current President Bongbong Marcos, mahilig po siya sa brand na I W C. At dahil po dyan, tingin ko, this is an I W C, the, the Pilot's Watch Mark twenty. So this is the updated version of uh, the Mark series, no, from I W C. And mapapansin niyo po dito, madaling basahin. Isa po yung importante na katangian ng isang pilot's watch, no? At more on the history of uh, I W C, no, lalong-lalo na hindi ito masyado na itatampok. I W C was one of the suppliers to the German Air Force uh, para sa relo ng kanilang mga piloto noong World War Two. And so this style of watch is uh, called a Flieger watch, no? At meron apat pa na ibang brand na nag-produce ng relo na yan para sa German Air Force. Ngayon, ang relo po na ito, uh, pagdating sa style, talagang signature yan ng I W C, and they have a lot of watches on their uh, pilot's watch uh, collection, no? So, ito pong relo na ito, ang pinakagusto ko dito, yung leather strap niya, no? Uh, yung strap po niyan madaling palitan. They call it the, the Ease Exchange System, no? And it's a proprietary uh, way of changing the strap from I W C. Basically, hindi nyo na po kailangan ng mga tools kasi typically po, kapag ka magre-replace ng strap, kailangan nyo ng special na tool. And in this very specific case, uh, I W C, pinapadali po nila ang buhay nyo kung gusto nyo magpalit ng strap. And that means na napaka-flexible po ng relo na ito, no? Uh, being the newest version of this watch, um, upgraded po ang movement ng Mark twenty, and ang worth highlighting is itong movement na ito can last for up to one hundred twenty hours. Yan po ay five days. And that makes this a watch na kung hindi nyo siya isusuot ng matagal, tumatakbo pa rin, no? And uh, th- that's uh, a convenience feature, I guess. Ang S R P po ng relo na ito, siguro nasa around four hundred thousand kasi the last the last time I checked, yung S R P ng bracelet version ng Mark twenty is around uh, four hundred fourteen thousand, no? Siguro pag strap mas uh, mura yan ng kaunti. But on the secondary market, I've already seen this watch go for uh, two hundred seventy-five thousand pesos. Ngayon, dito naman po tayo kay uh, former President Rodrigo Duterte. Ang kailangan po nating tingnan naman dito, yung strap ng relo. Mapapansin nyo, may mga butas-butas yan, pati kulay blue. Tapos yung dial niya, unique kasi black sa gitna, tapos dun sa outer portions niya, uh, puti. Nag-research po ako no, kung anong relo to kasi hindi pa ako personally nakakita ng ganitong klase. But based on my research, this is an Omega. Specifically the Omega Seamaster Official Olympic uh, Timekeeper. No? So ang relo po na ito ay limited sa two thousand thirty-two pieces. Yung two thousand thirty-two na year po kasi, yan ang year na magmamark na isang siglo na na official timekeeper ng Olympics ang Omega. No? And being the official timekeeper of the Olympics, ang Omega talaga, isa, isa yan sa mga brand na nasa kamalayan ng mga tao dahil marami po silang um, endorsements, no? They're, they're all over the place. Ngayon, ang relo naman na, or ang watch line naman na, na Seamaster, no? Typically yan, um, dive watches siya in, in today's uh, Omega collection. But it did start out as uh, a series of uh, dress watches, no, nung mid twentieth century. Ngayon, itong relo na ito, in terms of the S R P, uh, wala akong information. I think na-release to late two thousand ten, so mga twenty eighteen. Uh, kaya wala na ang relo na ito dahil nga limited na. But on the secondary market, I've seen it for up to seven thousand five hundred dollars. Yan po ay around four hundred forty thousand uh, in Philippine peso terms, no? Ngayon, I think this watch lang, um, it has its appeal kasi it's a, it's a unique watch, no? Hindi nyo to makikita anywhere. Uh, and I think that's where this watch pretty much shines. Nung nakita kong suot to ni uh, former President Rodrigo Duterte during the Senate hearings, no, uh, na naantig ako actually, and I, I really did a lot of research about what the watch is. At ito, maganda po ang relo, kaya lang po hindi ko masyadong type. More on the winner later. Doon naman po tayo sa alternatives. Para po dun sa relo ni uh, P B B M, ang napili ko po dyan ay isang Stowa, the, the Flieger Classic, no, in forty millimeters with uh, the white dial. Kaya ko po napili ang relo na ito ay dahil sa, papapansin nyo, halos pareho ng layout. Kasi Flieger style ito, and in terms of the heritage kasi, kaya ko ito napili uh, dahil isa sila sa mga brands na nag-supply din sa German Air Force ng mga relo noong uh, World War Two. At Yun din, uh, Flieger ang tawag sa, sa style ng relo na ito. Ngayon, ang S R P po ng relo na ito is seven hundred fifteen euros, about that number. Uh, but in peso terms, yan po ay pumapatak ng um, forty-seven thousand eight hundred pesos. But you would have to import, so plus shipping, taxes and duties pa yan. Pero mas mura pa rin, no, kaysa dun sa I W C. Uh, doon naman po sa alternative for the watch of uh, President or former President Rodrigo Duterte. Ang napili ko po ay isang Dan Henry nineteen seventies. Si Dan Henry po, no, is a well-known collector among uh, watch enthusiasts. At dahil sa dami ng kanyang koleksyon from different time periods, gumawa po siya ng sarili niyang um, brand of watches or uh, sarili niyang line of watches. Ngayon, ang brand na Dan Henry, meron, yun, meron niyang iba-ibang collection. At yung mga collection na yan, they owe to the time periods na naging inspiration. No? So, pag sinabing nineteen seventies sa relo na ito, inspired po yan ng mga compressor style dive watches noong nineteen seventies or nung era na yon. Ngayon, ang relo po na ito, um, kaya ako talaga napili kasi mapapansin nyo, yung gitna ng dial niya, it's a very dark blue. Pati yung labas ng dial is white kasi nga compressor style, yan po ang umiikot, no? At yung uh, rubber strap niya po na, na color blue yan. Kaya ako po napili. At mapapansin nyo, actually pag malayo, magkahawig sila eh. At ang S R P po nito is three hundred ten U S dollars. In peso terms po, yan ay papatak ng mga eighteen thousand pesos. But again, you would have to bring it in. So plus shipping, taxes, and duties pa. Itong dalawang relong ito po, I think they are very good alternatives to the watches, no, looks-wise. Pero wag po kayo mag-expect na sa lahat ng aspects, no, uh, mamimit nila. Uh, for example, yung finishing, yung uh, movement, no. Siyempre, mas superior yan doon sa mga watches ni uh, current President Bongbong Marcos at former President uh, Rodrigo Duterte. Pero manage your expectations and you will not be disappointed with these two alternative watches. Ayun! Ngayon na ikumpara na natin ang I W C Mark twenty ni current President Bongbong Marcos at ang Omega Seamaster Olympic Timekeeper ni Rodrigo Duterte. Sa dalawang relong ito po, mas prefer ko yung I W C ni current President Bongbong Marcos. Yan po ay dahil sa flexibility ng relo na ito. It can go well with any attire, it can go well with any occasion. Bukod po dyan, kung gusto nyong palitan ng strap, madaling palitan ng strap na hindi kayo mag-aalala na magagasgas ang case nito. Doon naman po tayo sa alternatives. Mas gusto ko rin in this case yung Stowa.
Yung Stowa po, no, it has uh, pretty much the same legacy as I W C at a more affordable price point, and nagpo-provide po yan ng same benefits, no, ng isang pilot style watch wherein uh, napaka-legible po ng relo na ito, no. Pero opinion ko lang po yan. Kung tingin nyo mas maganda yung Omega or kung tingin nyo merong ibang alternative na, na mas akma or mas angkop, let me know in the comment section down below. Kung trip nyo yung video na to, please hit the like button. Nalalaman ko po kung anong video or anong klaseng content yung magandang gawin ko in the future. At mag-subscribe po kayo sa channel and hit the bell icon. Malaking tulong po sa akin yan. Sa linggo po, no, i-announce ko ang nanalo para sa giveaway ng D G zero one four from De Guzman and Company. Kaya antabayanan nyo po yan. Yun lang po. Maraming salamat sa oras ng panonood. Laters, yo!